So yon mga boss, magandang hapon yan.
Ayan.
So medyo matagal tayong namahinga sa pag-update natin dito sa ating mga laruan na lang.
Mga chikiting. <laughs> Ayan, ayan, ayan.
<laughs> So mga boss, update lang natin yung kan natin. Dito pala natin kinuha yung concept natin sa kan natin, Papa.
Ayan.
So ito nga pala si NMAX. So parehas na din sila ng kulay.
Ayan si NMAX.
So meron tayong ito, yung pinarbon natin na tayo lang yung gumawa.
Ayan.
So tingin ko goods naman. So yung hindi na siguro.
Hindi na ito ibabash, pre. Hindi na ito ibabash. Hindi na, hindi na.
Tapos tingnan mo yung mga kuha natin, Papa. Pinalitan na din natin tong mat, yung partial matting natin.
Okay, mati. So, ginaya talaga dito sa concept ni Strada, si Buddy, yung kulay na yan sa NMAX.
Yung yes, oo.
Ayan.
Tapos nagkaroon din tayo ng kombinasyon na black. Tapos orange yung pantos. So yan. Naka gold bolts na rin nga pala yung iba niyan.
Ay, ba, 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 ba. Ito yung maganda, gold boss, pare. Ito, ayan, pakita natin, pakita natin.
Gold bolts. So actually balak natin papalitan to ng kuha na, ng stainless ako na lahat.
Ayan.
Gold bolts yayamanin siya pero silver na. Papalitan natin ng silver. Tapos yun. So yun yung nangyari yung mags natin, Papa. So mayroon din yung mags natin, binago na rin natin. So nagkombinasyon tayo ng orange dito. So ka body color nung yan yung kuha natin.
Okay. Yung mga stripe ba yan?
Tawag nito yung stripe natin na yan.
<laughs> Okay.
Yan, tapos so yun. So parehas na. Tapos punta tayo kay si Buddy, tapos si Merx, si Kim. Si Buddy, si Merx, tapos si Kim.
Ayan, si Buddy. Ito si Merx. Tapos ayan si Kim, pare.
Yan, si Kim.
Ayan, ayan, ayan. Alright, alright.
So, punta tayo dito kay Merx.
Ito pare, ito talaga inaabangan ko. Ito yung inaabangan ko, inaabangan ko.
Oo, so ito na. So parang 95% na tayo dito, Papa.
Okay.
Lapit na, tingnan mo naman kung gaano nakakintab yan. So malapit. Tapos yung mags natin, glossy blocks na rin. Tapos meron tayong neon green sa loob, yung caliper natin, tsaka yung back ng mags natin.
May neon green.
So yung apat yan.
Alright.
Yan, tapos yung dito natin, Papa, glossy black na rin to.
Apat, apat. Ito yung tinatanong ko ito.
Tapos ito, tsaka itong bubong, Papa.
Ayan.
Kung anong bubong ng Estrada, ganito na rin yung bubong niya.
Ito rin. Alright.
So ginaya natin doon sa Estrada, kaya ginawa na rin natin black to. Glossy black yung bubong.
So tingin ko ang mga inaabangan dito kung ano yung itsura sa loob. Final na ba yung sa loob nito?
So hindi pa tayo final sa loob.
Final na.
So ayan, punta tayo sa loob.
Ayan.
Yan.
Ayan, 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 ayan.
Yan.
Sa panel na yan.
So ito na Papa, naka-orange, naka-diamond kuha na din to.
Okay.
Naka-upholstery na din to. Tapos siyempre yung DIY natin na carbon. Tapos itong kuha natin, Paps, naka-carbon na din to. And then yung ceiling natin, yan, naka-diamond kuha na din yan, naka-diamond upholstery na din yan. So orange na din yan.
So ito orange na din yung sa may manibela natin. Tapos itong logo natin na Toyota, magiging orange na din yan.
Tapos yung carbon. Yung DIY na carbon.
Tapos yung carbon natin Papa na DIY natin. So itong buong panel na to naka-carbon na yan.
Ayan. Wow.
Yan, so naka-carbon na lahat yan. So konting-konti na lang. Lapit na tayo matapos dyan.
So makikita na namin sa daan to.
Ganon din dito sa loob, yan. So malapit nyo na makita sa daan to.
Same lang din.
Kaya pag nakikita ng mga kaibigan natin sa daan to, alam na kagad nila kung sino may-ari niyan.
Ah, si Ew!
Papa Kim. So nakalagay naman dito sa likod, yan, malalaman naman nila kung sino yung gumawa niyan.
<laughs> Ayan.
Siyempre, Merch Kim Auto Works, hashtag Kim.
Hashtag Kim. <laughs>
O, di ba? <laughs>
Talaga naman na.
Oo. So si Estrada, so dito naman sa pagdating sa Mags Papa, nag-iisip tayo ng concept kasi nga, di ba, ang plano natin is may neon green siya lahat.
May neon green.
So para malaman nila na isa lang talaga may-ari niya. Kaya ang gagawin natin siguro, yung back lang ang gagawin natin neon. So hindi na natin pakikialaman tong drum niya.
May neon.
Yun lang yun. Kumbaga parang may kon lang.
Para may similarity lang.
May similarity lang sila ng orange talaga, ng pink, ano.
Pare, solid ng itim pare.
Neon.
Arabiro. Hindi pa to final, di ba?
Hmm? Hindi pa tayo final dyan.
Hindi pa to final.
Hindi pa tayo final. So, pinakita lang natin para kasi na excited na kasi talaga ako na matapos, no. Kaya nga kanina sobrang tingnan mo, dugyot na ako kaiikot kasi tinapos ko talaga yung NMAX.
<laughs> Pero pare, anong masasabi mo ngayon dahil magkakaparehas sila ng kulay?
So, masaya kasi ako lang nag-isip eh. Sabi ko, ano kaya kung gawin ko na lang isang kulay na lang sila lahat. Kasi tapos ganito na lang.
Tapos yung color combination talagang pinag-isipan na lang din talaga.
So, yes, oo. Hindi naman tayo natapos sa isang araw lang nakakaplano ng kulay, di ba?
<laughs> Hindi, try and error pare.
Tapos, ay pare, may papakita pala tayo sa loob ng
Ayon. Ayan, yan, yan.
yan. Bubuksan natin yan. So, dahil pinaganda na rin lang naman natin siya, eh, nilubos-lubos na natin.
So, nilagyan mo to ng with love pare. Nilagyan to with love.
Yes. Pakita mo, Papa, kung ano yung...
Ayan, ayan, ayan.
So, ito, papakon pa natin yan. Paparipin pa natin yan.
Ayusin pa natin yan.
Tapos ito, kinulayan na din, binody color na rin natin. Tapos hindi ito. Tapos, ito, bubugan pa ng bata natin yan.
Te, ma-suggest siguro sila ng kulay pare.
Tapos,
Sa mga manonood ngayon, comment down below kung anong tingin nyo magiging magandang kulay ng ating air cleaner cover.
Yan. So, pinag-iisipan pa namin.
Ayan.
So, kung nyo, naka-gold bolts na siya lahat. Yan, yayamanin yan. So, mayroon tayong 6 months warranty niyan.
Pasensya na at madumi pa, marami pang rubbing.
Papa, yan, alam nyo naman siguro sa mga mahilig sa yayamanin bolts yan kung magkano presyuhan yan. So, medyo malaki-laki na rin ang naubos natin dyan.
<laughs> Hindi, nakapulot lang tayo niya, marami nakatumpok niyan eh. <laughs>
<laughs> Nakatumpok lang kasi yan, naka gold bolts na yan.
Nga pala, sabi mo nga pala pre, ano nga palang plano mo sa headlight?
Naka gold bolts na yan. Ito yung headlight natin
Pag-isipan pa, gulatin na lang natin, gulatin na lang natin.
mga boss.
Gugulatin na lang natin yung mga kaya may part 1 pa tayo, part 2 nito hanggang sa mag-final talaga to kasi marami pa akong naiisip na gawin eh.
May part 2. Na final, okay.
So, yung headlight natin, balak ko i-pa-restore to, baka gagawin ko tong projector katulad kay Estrada.
Ayun, sige, sige, sige.
May nakausap na ako, so usap na lang siguro kami sa presyo.
Pero, Paps ah, baka meron silang masuggest dyan sa ano, na anong kulay, baka meron silang ano.
Oo, pero kung pa naman, bahala na kung ano na lang. Pero tingnan mo, nakalagay na yung pan natin, pangalan ng shop natin, Merch Kim.
<laughs> Ew!
Merch Kim, yan.
Ew!
Tapos, ginawin natin glossy black yung VVTi niya, yung 16 valve, tapos yung logo ng Toyota.
Okay, alright. Oo.
Tapos sa baba, may yayamanin.
Tapos, yayamanin.
Yayamanin mga boss, pero wala tayong pera.
<laughs> Yayamanin lang sticker lang, pare.
<laughs> Yayamanin lang sticker, pero wala tayong pera. So pakita mo, Papa, kung ano yung pan ng tatlong unit natin.
<laughs>
Nga pareha na sila orange lahat.
Oo, yan.
So yan.
Ayan, no? So, nasa Strada tayo. Next, si Kim. Ayan.
Si Merx.
Tapos si Merx. So,
Yun. Sa mga gustong mag-set up ng ganito, hindi talaga basta-basta kasi medyo malaki talaga yung gagastusin natin. Ngayon, kung gusto nyo talaga at hilig nyo talaga magpaganda ng sasakyan, pwede naman. Kaso nga lang, siyempre, kailangan ng budget yun. Oo. So kami nga, medyo pa na nga, nagkadugyot-dugyot na nga kami kasi wala na kaming budget, napunta na dito lahat.
<laughs> Napunta na rito lahat.
Pero masaya pa din tayo kasi yun yung gusto natin, di ba?
<laughs>
Di ba, Papa? Kasi masaya tayo kasi yun yung gusto natin. So ito na, malapit na tayo matapos. So excited na din tayo. Hindi natin naiisip yung pagod.
Sa mga ano, baka sa mga manonood sa'yo sa video na to, baka gusto nilang makita to, na baka madaanan mo sila pare, di ba? Pwede naman, no?
Pwede naman natin pag-usapan kung gusto niyo mag-set up. So meron nga rin pala tayong binili doon na motor na pang-service natin dito.
Oh.
So si Barugo naman yun.
Si Barugo pare, si Barugo. <laughs> Barugo.
Pinag-iisipan pa namin kung anong setup naman ang gagawin namin doon.
<laughs> Kung anong kulay. Oo. Yes, yes, yes.
So yun.
<laughs> Oo, Barugo Project.
So yun lang mga boss.
<laughs>
Yan. So in-update lang natin yung mga boss natin dyan, mga tropa natin. So yan, pakita mo yung kabuuan ng unit natin. So hindi pa natapos yan, hindi pa nakarwash yan. So yan.
So, ano mga papa, hanggang dito na lang. Merx Kim nga pala, huwag kalilimutan.
<laughs>